Pinag-ibayo ni Senate Deputy Majority Leader JV Ejercito ang daily subsistence allowance ng mga uniformed personnel ng bansa sa 350 pesos, higit sa doble sa dating rate na 150 pesos. Ang panukalang pagsasaayos ay inilabas sa mga rekomendasyon ng subcommittee na pinamunuan ni Senador Ejercito at pinagtibay ng Senate Committee Report. Makikinabang dito ang mahigit na 330,000 na personnel na makatutulong sa kabila ng pagtaas ng halaga ng pamumuhay habang kinikilala ang kanilang mahalagang papel sa pagtiyak ng kaligtasan ng publiko. Ayon kay Senador Ejercito, nakikita niya na kulang at pilit lang nilang pinagkakasya ang allowance para sa pagkain kada araw. Dagdag pa ni Senador Ejercito, napakaunti kaunting halaga kumpara sa sakripisyo at serbisyo nila sa pagprotekta sa publiko. Pinagpaliwanag ni Senador Ejercito na ang pagtaas na ito ay hindi lamang tutulong sa ating mga uniform personnel na matugunan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan, ngunit magpapalakas din ng kanilang moral at profesionalismo sa kanilang trabaho. Ang panukala na umaabot sa 23 billion pesos ay sumasaklaw sa mga personnel sa ilalim ng Philippine National Police o PNP, Philippine Coast Guard o PCG, Bureau of Fire Protection o BFP, Bureau of Jail Management and Penology o BJMP, at Philippine Public Safety College o PPSC. Pilipinas, mula sa Senado, Silvestre Rambo Labay, Radyo Kayumanggi.